Maiksi ang buhay. Or life is short. Madalas nating marinig, maraming nagsasabi, mga taong walang pakialam sa mga pangit na nangyayari sa buhay. Nakafocus lang sila sa kung ano ang importante. Life is short para isipin at asikasuhin pa ang mga sinasabi ng iba. Maraming tao sa mundo at maraming tao na nakapaligid sa iyo at lahat ng ito ay may masasabi at masasabi sa problema mo o sitwasyon mo. Maiksi ang buhay para pagtuunan mo ng pansin ang bawat ikinikilos nila. Oo naman, may mga pagkakataon na binabasa mo na na para kang nasa school, na pinag-aaralan mo pa. Alam kong hanggang ngayon, binibigyan mo pa ng oras ang mga ito. Na may mga araw na nasasayang lang ang panahon o oras mo sa pagpansin at pag-iisip sa mga ginagawa ng ibang tao. Maiksi ang buhay. Bakit hindi na lang ang mga magaganda ang bigyan mo ng pansin at i-enrich sa buhay mo? Narinig mo na siguro ang linyang ipasok mo sa kanan at ilabas sa kabilang tenga. Ang linyang nagsasabi na huwag nang bigyan ng oras ang mga yan. Again, masyadong maiksi ang buhay para paibigay sa mga taong ito ang mga precious moments na ito. Una, ibigay ito sa sinasabi ng Diyos. Mga words na magbibigay sa iyo ng peace of mind at katahimikan hanggang loob ng pagkatao. Mga words na sinasabing everything will be okay, na ibigay mo lahat ng laman ng iyong isip para makapag-focus ka sa mga blessings na ibinigay niya. Ibigay ang oras sa pamilya. Ang pamilya will always be pamilya. Sa kanila ka uuwi, sa kanila ka sasama. Maging instrumento ng pagiging isa ng pamilya dahil malaki ang premyo mo sa Diyos kung katahimikan ang purpose mo. Hindi lang sa pamilya, kahit nasaan ka. Sabi nga sa Ecclesiastes 3:12-13, at ang bawat tao rin naman ay marapat kumain at uminom at magalak sa kabutihan sa lahat niyang gawa. Siyang kaloob ng Diyos.